Ay, di pa ba naka-on?
Punta kami makiki-attend ng kasal, makikikain. Sama kayo?
<laughs> Kain pa more.
Punta kami sa cordon. Makikikain lang kami tapos sibat na.
<laughs> Ay, nako. Kain pa nga.
Oo nga. No. Gan- ganito ka-traffic sa Santiago.
Hmm. Shout out. Clear ng konti. My golly. Lahat ay babanggain.
E-bike.
Ah. <laughs> Ginawan nila ng kanya mga yan eh.
<laughs>
Tatak ng ano, tatak ng e-bike. Pero dapat talaga nakakon na yung mga yan. As, uh, naka-license man lang sana. Hindi ipaparehistro yung sasakyan. Naka-license man lang sana yung kwan.
Eh, yung anak ni Pagirigan yun, no?
Gagamit.
Bakit nandun? Saan ka pupunta yun?
Lahat nung naka-e-bike, license man lang sana. Kahit wag na iparehistro yung e-bike. Kasi hindi naman na ipaparehistro ang Tesla eh.
Oo. Oh. Ay, paano ngayon yun?
Ang uh, considered electric pa rin siya na vehicle, ang mangyayari doon, dapat may lisensya ka lang dapat.
Hmm.
Kasi sa laki niya. Pero sa mga e-bike, dapat may lisensya na rin. Kaya para alam nila kung ano ang rules ng traffic. Tama lang yun. Tapos ang magko-compensate pa dapat doon yung ano eh, yung pamilya nung nakabangga na namatay.
Kaya nga.
Sa damage nung ano, ng vehicle. Oo, nang matino na yung ano, matino na yung sistema ng... Maganda yun, yung anti-kamote.
Kasi unfair naman daw kasi sa mga
An oo, sobra.
unfair naman sa mga nag anong ang ingat-ingat mo mag-drive tapos maaksidente ka nang dahil sa kamote.
Yung matinong, oo.
Okay, pinasa nila. Pinasa nila yung gano'n. Ang ganda ng langit. Ang ganda ng langit sa camera.
Maganda sa cellphone.
Kaso tumatalbog-talbog ang puso.
It's okay, it's okay, Kenneth. What the ladies and gentlemen, Kenneth! Wow! Wow! Hindi pa siya naging zombie. What about Jericho Narag? Asan? Wala siya? Napukaw si Jericho? Mark Joseph!
Dito na kami sa kainan.
Hey! Hey!
Hindi ka maririnig.
Hey! Hey!
Malakas yung audio.
Uh, tapos na kaming kumain.
Tapos na.
Uwi na kami. <laughs> Busog na. <laughs> Salamat sa handa ng mga kinasal.
Babalik ako! Babalik ako!
<laughs>